Ikaw ba, let's just say, when it comes to a point na parang magre-retire ka na, nakikita mo ba yung sarili mo na magsisettle ka dito o magsisettle ka sa Philippines?
Siguro, dito na rin siguro. Kasi nandito na yung buhay mo eh.
Yeah?
Dito ka na nagsimula eh. Like, pag, pag pumunta ka doon, ano pa?
You think so?
Alam mo sinasabi ko?
Sa totoo din, yeah. Siguro, bibisita lang.
Siguro pupunta ka doon like once in, oh, once in a while.
Yeah.
Yeah.
Siguro kasi, kaya ko lang natanong kasi majority ng like ng mga, I guess mga tito, mga tita na nakakasalamuha ko, I guess siguro kasi nga, ang buhay talaga nila.
Yeah.
Like, tsaka lumaki sila like talaga.
Tsaka ang lamig dito kasi.
<laughs>
Itong <laughs> city.
Yeah, yung, yeah.
Imagine mo, mas malamig pa sa ano.
At one point, sa Mars.
Sa, sa Mars malamig pa sa...
Yeah, at one point, lumamig tayo ng isang araw.
<laughs> Diba? Diba?
Yeah, a few hours, malamig tayo sa Mars.
Grabe.
Yeah. Yeah, pero kasi like natanong ko lang yun kasi may mga mga tito, may mga parents din na talagang ang gusto nila is uuwi din talaga ng Pinas after nila mag-retire.
Eh kasi nga, kasi half ng buhay nila eh.
Nandun sila.
Nandun sila eh.
Yeah.
Eh tayo parang we're just getting started.
Half na,
Alam mo sinasabi ko?
tayo naman more than half ng buhay natin, dito naman tayo.
Yeah. Oo.
So talagang dito natin nahanap yung sarili natin.
Oo. Hmm, totoo.
Totoo yun, yeah.
Totoo yun. Tsaka yung siguro yung sa range ng edad natin, born and raised talaga tayo na nakuha natin yung culture eh. Kasi one to sixteen years old.
Yeah. Yeah, mulat ka na nun eh.
Oh, mulat ka na sa ano.
Yeah.
Un- unlike dun sa mga seven years old pa lang na nandito, di ba?
Oo. Totoo naman. Tsaka masasabi ko lang din na parang katulad mo, I guess pag comes to a point na magre-retire, yeah, nakikita ko na yung sarili ko dito na lang magsisettle kaysa yung uuwi.
Yeah.
Kasi parang tulad mo, I think wala na rin eh. Wala na akong buhay dun eh.
Yeah, ano bang gagawin mo?
Like wala akong yung kaibigan.
Yeah.
Like ba kayo, mga kaibigan ko.
Hmm.
Lahat kayo nandito.
Pero madaming opportunities din dun eh. Like business perspective, kung may pera ka.
Oo naman, yeah.
Kasi di ba, ang daming mga parang land dun na pwede mong pagtayuan ng ganyan. Kasi tingnan mo, kasi alam mo yung mga ibang, yung mga foreign na tao, na businessman, oh, pumupunta sila doon para magtayo ng business.
Pero nag-i-invest pa sila sa atin.
Alam mo yun?
Yeah.
Kasi madami, may market talaga sila doon eh. Alam mo sinasabi ko?
Kaso kasi, like, actually totoo naman.
Di ba?
Pero, ano kaya klaseng business ang pwede mong itayo doon na parang, alam mo yung sustainable ba? Na,
Madami, bro.
honestly, yeah, totoo naman.
Yeah.
Pero kasi, is it worth it though?
Para sa akin, kung may pera ka talaga, worth it yun.
Yeah. Pero doon ka magre-reside though kasi nandun ka.
Oo, syempre, focus mo yun eh.
Yeah.
Unless, sino ba namang,
Hindi, pero let's just say twenty years from now, let's say yumaman ka talaga, like yumaman ka.
kung tumama ako sa loto, why not? Ano mo sinasabi ko?
Yeah. Pero like kung tumama ka pala sa lotto, let's just say tumama ka na sixty million dito, dollars, which is like roughly almost a billion pesos sa, sa Pinas, uuwi ka ba?
Oo. Yeah.
Or uuwi ka doon for, para mag-settle or uuwi ka doon para lang mag-make ng business pero technically dito ka pa rin mag, magse-settle?
Siguro depende. Siguro alis ako dito.
Aalis ka sa city.
Kasi parang sa city na to, sa ibang city may mas more opportunities na makukuha.
Mm-mm. In terms of business.
In, in terms of sa lahat ng bagay.
Okay.
Tas like, siguro sasabihin ko na rin yung number one dito na okay dito eh. Kasi mura yung housing.
Everything is cheap, yeah.
Oh, yung gas. Pero yung, ang lamig talaga man. Di ba nakaka-bad trip?
Yeah, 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 yeah.
Tapos ilang buwan yun.
I know.
Simula.
Like more than six to eight months.
Oo.
Yeah.
Tapos yung ano, kotse mo masisira pa kasi may asin, di ba?
So, yeah. Yung, yeah, sa yung pag win, pag winter, yeah.
Yung talagang kakalawangin yung, oh, di ba? Tapos ang hirap pa mag-drive pag winter.
That's true.
Tapos, hindi naman sa dinidis ko yung Winnipeg, pero,
Yeah, yeah, yeah. Anyway, bro. Like, same, like, I don't wanna be a hypocrite, pero yun din ako eh.
oh, okay dito sa Winnipeg.
Parehas tayo na, on the same boat din ako na, damn, like,
Oh. Yeah. Tapos parang sa mga ibang street na sikat sa TikTok. Ano bang street yung sikat sa TikTok?
<laughs> pero, pero bang ganun?
Yung may pinuntahan yung girlfriend ng tropa natin dito kasi sikat daw sa TikTok kasi parang very dangerous daw.
Oo.
Yung sa North End. Yung, <laughs> yung unang yung pinuntahan nila North.
Oh.
Naalala mo yun?
Oo, oh, naalala ko na.
North End na yun yung pinuntahan nila.
Kasi gusto niyang makita kung talagang dangerous.
Oo, makita parang Gotham daw eh.
Yeah. Gotham.
<laughs>
Mapapagotham ka na lang.
Pero sobrang messed up din minsan dito.
Yeah.
Makakita ka. Ang dami kasing siguro droga yung problema dito eh. Kasi mga randomly makakita ka, nakahubad-hubad eh.
Yeah. Yun naman talaga eh.
<laughs> Tumatakbo. Parang Titan.
Parang Titan.
<laughs> Alam na parang Titan.
Yeah, yeah. Actually, yeah, yun din nga yung, minsan yun din yung worry ko kasi parang una yung lamig.
Diba?
And pangalawa, parang yun nga yung parang,
Oo. Naalala mo nung hinabol ka ng ano?
yeah, nung hinabol ako, yeah, bro.
Ng ano, yeah.
Na, actually, yeah, may humabol sa akin kawatan na sabog eh.
Ng kawatan. Oh, I know, di ba?
Like, sabi ko, nag, naglalakad ako pa uwi, pas punta ako sa bus stop.
Naglalakad ka lang pa uwi, di ba?
Tapos sabi niya sa akin, ano, sabi niya, uh, what the fuck are you doing? Sabi niya ganun. Ako naman, tamang pilosopo.
Oo.
The fuck do you think I'm doing? I'm waiting for the bus. Sabi ko ganun.
Yeah. <laughs>
Di ginanon ko siya. And then, di ko naman, like kasi nung time na yun, six, ano ba ako nun? two thousand twelve, nineteen.
Yeah, yeah.
Yun yung time na kahit saan mo ko pagbasin, kahit late na, mag, ano, like, um, wala akong, hindi ako natatakot kasi parang palagay ang loob ko na safe.
Oo. Yeah. Yeah.
Pero nung sinabi niya sa akin, what if I fucking kill you right now? Sabi niya sa akin, bro, like, like na, napatingin ako sa kanya.
<laughs> Oh, shit. Takbo eh.
So una kong inisip kasi yung, yung part na yun ng street, parang pag dumiretso ako sa likuran ko, no, diba, nakaharap ako sa kanya, yung sa likuran ko, intersection, busy intersection siya.
Yeah. Hmm.
So pag tumakbo ako doon, hindi ako makakatawid. Like talagang maabutan niya ako.
Yeah.
So, yari.
Hmm.
So ngayon, di balik ako dun sa street nung <laughs> ano, sa street na kung saan ako nanggaling. And ang nangyari nun, nag-isip na, kasi nung time na yun bro, bumubunot na siya eh.
Oh, damn. Yeah.
Bumubunot na siya. So hindi ko alam kung, I don't know, kung bumubunot lang ng vape, hit-hit, or bumubunot siya ng, ano, ng panaksak.
Kung anong binubunot niya, yeah. Oh. Oh. Yeah.
Pero halata ko, kasi nakabike siya eh.
Yeah.
Pero kita ko sa mata niya, sabog siya kasi like, na- namumula.
I know, yeah.
Pero nung time na yun, ang dala ko lang sa backpack ko, kasi galing akong B K noon, nag-work ako, may dala akong payong.
Yeah.
<laughs> Kasi uulan daw, sabi sa forecast.
<laughs>
So ngayon, <laughs>
Ay, sana kung ikaw si Ip Man eh. <laughs> Nakapayong nga eh. Kakarnin mo yan eh. <laughs>
tayo na, eh, kaso, di wala talagang, sabi ko, shit, fight or flight. Yun na, fight or flight.
Yeah, yeah.
Hindi nangyari, takbo ko bro. Eh, yun yung time na lagi ako nagja-jogging araw-araw. Ang bilis ko bro.
Oh, shit.
Ang bilis ko, talagang, ang bilis.
Talagang yung adrenaline mo, ano?
Ito na, ito na po yung pinaka nakakatawang part kasi sabi ko doon bigla, help, help!
<laughs>
<laughs> Sigaw ako.
Gagi. Paano, paano mo siya na-stall do?
Sigaw talaga.
Sa backlane, no?
Hindi ko siya bro na stall, pero kasi ang nangyari nun is, um, hindi na ako nag-isip eh.
Oo, talagang tumakbo ka na lang.
Talagang tumakbo na lang ako.
Oo, oo.
Hindi ko na siya na, instinct na.
Parang instinct na ng katawan mo yan, no?
Tapos naramdaman ko talaga nung time na yun bro, like naiihi na ako sa pants. Like legit, hindi ako nagsisinungaling.
Oh, yeah, yeah. Oh, yeah.
Talaga, iba. Like minsan pagtatawanan mo eh, na o sa sobrang takot, na naihi sa pants, nagtatawanan mo.
Oh, hindi, oh. Oh.
Pero pag nandun ka na, like yung talagang, yung emotion mo talaga is ang number one mo, takot lang.
Yeah. Oo. Oo.
Hindi mo makontrol.
Taas siguro ng vertical mo doon, bro. <laughs> Dapat dumaan ka sa court. <laughs> Nagdang ka.
Sabi ko sa'yo bro, may backpack ako nun pero like parang nung tumatakbo ko, ang ra- pakiramdam ko lang parang sari- like katawan ko lang yung tumatakbo.
Oo, parang ang gaan lang, ano?
Ang bilis, ang bilis ko talaga.
Oh, shit. Adrenaline rush talaga, no?
Tapos pag, pag stop kong ganun, parang hindi pa nga ako hinihingal pero talagang inabot ko siguro yung kabilang dulo. Parang kasi Nest tapos silver na eh.
Yeah.
Parang almost dun na ako. Tapos pagling, paglingon ko, wala na. Sabi ko, shit, na-outrun ko na.
Oo.
Pag after ko siya ma- nakabike.
Nakabike ba? <laughs> Tinoutrun mo, nakabike ko.
I know, yun na nga eh. Kaya nga ako kinabahan kasi what if hindi ko siya na-outrun?
Yeah. Yeah.
Di ba? Di patay ako, dire, dire, like, yari ako sa kanya.
Oo. Shit.
Di yun. Tapos nung tawag ko kay la mama, sabi ko, mama, di ba to? May humabol sa akin.
Ma- ma- ma-consider mo ba yun na parang near-death experience mo din?
Um, maybe. Maybe.
Oo, kasi hindi mo alam din, ano?
Kasi you never know eh, di ba?
Oo, you never know. Eh.
Tapos, yun na, di syempre, nag-hysterical na si mama. Sabi lang ni mama, wala, ano nangyari sa'yo? Ganyan, ganyan.
Yeah.
Nasaan ka? Ganun. Di maya-maya dumating sila papa. Tapos si kuya, may dala silang ano, yung walis tambo. <laughs> Tsaka ano, yung basta mga pamalo.
<laughs> Oo, pumalo, ano.
Di yun.
Inabangan nyo na, ano.
Eh, wala na sila. Parang nandun lang ako yun. Like parang nalalamig.
Yeah.
Tapos ano, talagang kabang-kaba ako yo.
You'll never know, man.
Talagang kabang-kaba na ako. Tapos sabi ko, di ko na alam kung anong gagawin ko. Kasi sila mama lang yung pwede kong tawagan nung time na yun eh.
Yeah. Mm.
Di, yun nga. Tapos nung sinundo na ako nila mama, parang shit, parang after nun, na-trauma na ako.
Yeah.
Kasi pag ba sasakay ako sa bus or something, tapos may mga, like sa, sa bus shed, di ba?
Yeah. Yeah. Lalo na yung mga bus shelter dito, ginagawang ano eh, ginagawang bahay eh.
Di ba? Gina- minsan nga ginag...
<laughs> Nilagyan ng sopa.
May, may, <laughs> nakita ko yun.
<laughs> Gago.
So ngayon, pag halimbawa may nakikita akong papasok dun, ang automatic instinct ko dyan, like shit, lalayo na kagad ako kasi kahit bro, kahit day, kahit ano, like daylight, daylight ah.
Yeah. Oo. Yeah. Daylight yung ano, alam mo yung immigrant na international stu- international student pala siya.
Kahit sobrang like,
Sinapak siya dun sa ano, sa Portage Place, di ba?
oh yeah, sa bus. Yeah, yeah.
Tapos nine hospital siya.
Yeah, na, na ano ko to, daylight, di ba?
Tapos daylight yo. Grabe.
Kaya nga yun yung sinasabi ko eh. Simula nung time na nangyari sa akin yun, parang oh my God, hindi ko na ma, hindi ko na matake yung idea na Parang ang sa akin is bago pa umabot doon, uunahan ko na.
Yeah. Mm.
Even though like let's say wala, like parang ako tamang hinala lagi. Yung ganun ba?
Yeah, yeah. Yeah.
Para kasi sabi ko nga sa'yo na trauma ako eh. So hindi ko na makontrol yung yung parang kahit na alam ko na let's just say baka sasakay lang din ng bus, nag-aantay siya doon, malamig sa labas, papasok siya sa shed.
Yeah. Oo. Oo, mahirap na manaya eh, ano, nangyari na sa'yo.
'Di ba? Pero sa akin simula nung nangyari bro, even now, pag let's just say casually lang naglalakad sa sidewalk.
Oh, yeah, yeah.
Yeah, kahit lang yun. Minsan,
Yo, nung nag-bike tayo, man. Si Machete Boy. Puta ina, hinabol tayo.
oh, what the heck yo?
Di ba?
Yeah, naalala.
Tarantado eh.
Yeah, totoo nga may machete siya bro.
Natatawa ako, akala ko nagbibiro ka lang. Sabi ko, yo, yo, yo. Sabi mo sa yo, yo, may, <laughs> may machete dito.
Sabi, sabi ko, sabi ko nga kay Kent eh. Ay ko bro, bilisan mo uminom ng tubig, iiwan, i- iiwan ka namin dito.
<laughs> Puta na, may machete nga eh. Di ba, sobrang fucked up na nag nagbabike ka lang.
Yeah.
Atagay nga ng machete.
Imagine mo yun, eh, may kasalubong tayo naglalakad, tapos ito si Machete Boy, tapos ito yung naglalakad, makakasalubong niya.
Grabe.
So sabi ko, God knows what, pero sana walang nangyari sa kanilang dalawa.
I know. I know, di ba?
Yun lang yan, yun nga lang eh. Kasi parang, yun nga, tulad sa, kung babalik tayo dun sa kung mag-i-stay ka sa city na to or hindi, parang, it's a,
Yeah. Yeah. fifty-fifty. fifty-fifty. Para sa akin.
I think, um, if if there's only one thing na mag-i-stay ako dito is because of family. Yun lang.
Siguro, yeah. Yeah.
Other than that, parang if anything, pagtanda ko kasi gusto ko malapit sa nature, gusto ko nag-hike.
Yeah.
So I'd rather stay sa, I guess, sa Rockies, sa Alberta or sa sa Vancouver.
Oo, totoo.
Kasi nga talagang sabi ko, lagi ko sa'yo sinasabi, gusto kong tumira sa Vancouver, di ba?
Yeah. Yeah. Oh, yeah, yeah.
Dahil nga lang gusto ko yung weather talaga.
Yeah.
Yun lang.
Parang hindi...
Pero,
Yun, naalala ko tuloy siya, no? Sa loob ng pamamahay nila, pinatay siya, no?
oh yeah, yeah, yung isang, yeah, rest in peace si, si, si yata, ano.
Oh, yeah, bro. Rest in peace, yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Yeah, sobrang, sobrang, man, sobrang ano nun, like sobrang,
Sobrang unfortunate. I know, man. Grabe yun, ano? Like, yung, yung parang example mo na yun na, ano eh.
parang hindi ko rin ma-imagine bro, like, yeah.
Sa loob ng pamamahay mo, bro.
Tas ang pinaka-fucked up pa niyan, yung, yung batas natin dito na hindi mo sila pwedeng saktan.
Ano? I know.
Unless I guess like threaten, like natithreaten na yung buhay mo. So like yung akin lang, yung take ko lang dun ha, hindi naman ako like law expert. Pero bilang ikaw, nasa loob ka ng bahay mo, aantay mo pa ba na nandun na sa act na sasaktan ka bago ka lang lumaban?
I know. Oo.
Kasi what if maunahan ka?
Yeah.
You're done. Patay ka na.
Kasi parang yung role, pag ikaw yung unang bumanat, ikaw na yung ma-charge, ma-charge ng assault eh.
Ikaw yung, oo.
Kasi ikaw yung unang